Gabi po sa inyong lahat. Marahil ay isa sa mga activity, organization na sinalihan ng bawat batang lalaking Pilipino ay ang samahan ng mga Boy Scouts. Tandang-tanda ko, nung bata po ako, excited kong suotin ang uniforme ng isang Boy Scout. Kasama ang alampay sa leeg na may kasamang kalabaw. Kasama ang pito, sombrero, na kung saan itinuturo ng pagiging Boy Scout ang kanilang motto, laging handa. Subalit, itinuturo din ng pagiging handa nito ng mga Boy Scout ang pagmamahal sa Diyos, sa bayan at sa kapwa-tao. Maging handa sa pagmamahal, maging handa sa paglilingkod, maging handa sa pagbibigay ng sarili. At tandang-tanda ko, isa po sa mga activity o gawain namin ng mga Boy Scout, ang turuan kami ng mga tinatawag na basic skills for survival. Sapagkat kaya itinuturo ang mga bagay na ito, kagaya ng kanilang motto, maging laging handa. Handang iligtas ang sarili at ang kapwa. Pero habang pinapakinggan niyo marahil ang ebanghelyo ngayong gabi, parang taliwas ito sa turo ni Jesus sa mga alagad. Bakit? Sapagkat sa halip na hikayatin ang mga alagad na maging handa, maging prepared, parang tinuturuan pa ni Jesus ang mga alagad na umasa na lamang sa iba. Umasa na lamang sa kung ano ibibigay ng kapwa. Kaya ngayon ang tanong, ano nga ba ang nais ituro ni Jesus sa likod ng kanyang mga bilin sa mga alagad sa kanilang pagparoon sa kanilang misyon? Una, kinakailangan natin maunawaan na hindi po nais na maging palaboy ni Jesus ang kanyang mga alagad. Sa katunayan, tinuturuan po ni Jesus ang mga alagad kung ano ang kahulugan, hindi lamang ng paghahanda, kundi sa likod ng kanyang bilin, itinuturo ni Jesus kung ano ang kahulugan ng pagtitiwala sa Diyos. Alam po ninyo, madali po kasi magtiwala sa Diyos kung ang lahat ng bagay ay abot kamay na lamang natin. Madali po magsabi natin, I trust in God, kapag okay at komportable ang ating sitwasyon. Kumpara sa mga panahong may pangangailangan tayo at hahanapin pa natin kung saan kamay ng Diyos natin ito makukuha o matatagpuan. Kaya dito nasusubok ang pagtitiwala natin sa Diyos. Kaya nga hindi ba bahagi po ng ating pagtitiwala sa Kanya ay yung katotohanan may kayang gawin si Jesus. May kayang gawin ng Diyos. Kaya nga hindi ba ano po yung ating paalala? Nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. At alam po ninyo, Habang nagninilay po ako kagabi sa ating ebanghelyo, parang nangungusap sa akin yung mga salita ni Jesus ng pagtitiwala. Bakit? Sapagkat dito lamang po sa ating dambana at parokya, ilang beses pong nasubok yung aking kakayahan na tunay na magtiwala na may kayang gawin ng Diyos sa atin. Maraming pagkakataon po na ang pagtawag ko sa Diyos, Lord, Ikaw na po ang bahala. Mahal na Ina, Ikaw na po ang siyang magpuno sa marami naming kulang at pangangailangan. At alam po ninyo, maraming sa pagkakataon na ito na napatunayan ko, hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Sapagkat mahigpit kong pinaniniwalaan, kapag ang Diyos ang tumawag, siya ang bahala. Dahil walang tinawag ang Diyos na kanyang pinabayaan. Ilang beses na, kung ilang beses po nating naitawid yung ating bawat pangangailangan dito sa parokya. Ilang beses na nanganganib yung laman ng ating passbook sa sobrang dami nating kinakailangan tugunan na pangangailangan. Pero alam po ninyo, sa likod ng maraming kaabalahan at pangangailangan ng mga bagay na ito, parang lagi sinasabi sa akin ng Diyos at ng mahal na Birhen Peñafrancia, oh, natatakot ka, naghahanap ka, aba, bago mo pa sila alagaan, huwag mong kakalimutan, inaalagaan ko na sila. At ito po ang siyang kahulugan ng pagtitiwala sa Diyos. Ito po ang siyang ibig sabihin ng kapitan, may kayang gawin ng Diyos sa ating buhay. Kaya ngayon po, mga minamahal ko mga kaparokya, checkin natin. Balikan natin yung ating sarili. Tunay ba talaga nagtitiwala tayo sa Diyos? Alam niyo, huwag po kayong magagalit ha. Nakakailang patay na ako nitong mga ilang linggo. Ang tagal-tagal nang nakaratay sa banig ng karamdaman. Ang tagal-tagal na palang may sakit, hindi naalalang magsimba. Kaya alam nyo, hanggang kamatayan, awang-awa ako dun sa patay. Kasi bakit hanggang kamatayan? Hindi naisip ng mga buhay. Magtiwala pa rin tayo sa Diyos kahit sa dulo ng kanyang buhay. Kaya mga minamahal kong mga kapatid, isang paalala, madaling sabihin, I trust in God kapag okay ang lahat. Madali pong sabihin, nagtitiwala ako sa Diyos kapag abot kamay lamang natin ang ating bawat pangangailangan. Pero tunay na masusukat yung ating pagtitiwala sa Diyos kapag siya ang ating ipinabahala sa ating bawat alalahanin. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, nais lamang po ni Jesus na huwag tayong pakampante.
Sa kung anong kaya natin gawin. Minsan po kasi, yan po yung kalaban ng ating pagtitiwala sa Diyos. Ano po yun? Magaling naman ako, bibo naman ako, maraming taong tutulong sa akin, kaya kahit ng Diyos, nakakalimutan natin. Tandaan niyo po, mga minamahal kong mga kapatid, ang mga bilin ni Jesus, hindi niya ibinigay upang tayo ay pahirapan. Ibinigay niya ang kanyang mga bilin upang sa ganon, mas lalo nating panghawakan, hindi ang ating sariling galing, kundi kung ano ang kanyang kayang gawin. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating misa, yun po yung biyayang ating hingin sa misang ito. Panginoon, tulungan mo akong tunay na magtiwala sa iyo. Hindi lamang sa panahong abot kamay ang ating bawat pangangailangan, kundi kahit pa sa mga panahong nahihirapan nating matagpuan ang bawat ating kinakailangan. Sapagkat walang tinawag ang Diyos na kanyang pinabayaan. Amen.